Meron ako i-share sa inyo mga kapatid. Before manalo si P R R D, pero sumisikat na siya. At napagdesisyonan ko na na siya ang iboboto ko, though hindi ko siya kilala. Uh, hindi, hindi kagaya nila Mar Roxas, Jojo Binay, Grace Poe. Sila yung kilalang kilala ng time na yun. Miriam, even Miriam, the late Miriam Defensor. Pero sabi ko, si, sa lahat ng ito, si Duterte yung pinaka-okay. Yun yata yung mga kasabay niya rin tumakbong pagkapangulo eh. Pero sa, sa amin ng mga nagkikwentuhan na pro-Duterte, ako yung pinaka-anti sa paningin nila. Although pro din ako. Sabi ko, sabi nila, ano yan, kamay na bakal. Lilinisin niya. Ganyan-ganyan ang mga kwento. Sabi ko, eh, I think meron ding masama yan na ano, I think meron din yang may korporasyon din yan na yayaman siya pag nanalo siya like everyone else. Hindi totoo yung Dev- Davao Death Squad, sabi nila. Sabi ko naman noon, sana totoo. Hindi. Alam niyo kung bakit? You cannot protect yourself kung hindi ka parang war. It takes a warlord to beat a warlord. Yun ang katwiran ko. Nasa sayo na lang kung paano mo poprotektahan ang mga kababayan mo. But you cannot, you cannot uh, go against these oligarchs and these evil people kung hindi ka siga, kung hindi ka, kung wala kang means. Lahat ng mga politiko merong guns, guns, and gold, especially mga local politicians. Kailangan meron ka nun. Guns, guns, and gold. Kailangan meron kang ganon para protektahan mo yung sarili mo. And then kapag kaya mong protektahan yung sarili mo, that's the only way that you can go against the grain. You can go against the flow of these evil shits. Pero in a way, kailangan meron kang konting tuso, may evil ka rin. Di ka nila dapat kaya basta-bastahin. So, y- yun ang aking contention na naging D D S na ako ng tuluyan upon the first six months pa lang niya sa trabaho. I'm very satisfied na. Hanggang ngayon, nawala na siya sa pwesto. And I still do not know anything masyado about sa kanyang financial status o kung meron ba siyang milyones o bilyones, whatever. Hindi, hindi ko na alam. But I'm pretty sure na Hindi siya kagaya ng iba na nagpayaman talaga sa pwesto. I'm, I'm, I'm very sure of that. Hindi kagaya ng iba, inuuna yung negosyo nila, inuuna yung political na layunin over uh, the others. So ako, I still wish, I still wish na meron silang maraming kayamanan. You know why? Sila lang yung may makinarya ngayon, which is yung makinarya ng taong bayan, along with the P D P Laban, para labanan itong mga gago rito sa Pilipinas. Sila lang. And uh, gusto ko rin yung meron silang konting gaspang. May mga alas na hindi mo sila pwedeng basta-basta ipapatay. Yun yung gusto kong meron sila. Kasi kung kunwari, ang, ang, pap, ang may isang mabuting tao, santo, ala naman siyang guns, guns and gold, papatayin lang yun. Tapos babanggain mo lahat, patay ka. So ako, I still wish they have means talaga. Means na beyond the reach of even the most uh, corrupt and, and rich and wealthy na mga demonyo rito sa Pilipinas. God bless.